Ito na yung kapalit ng 3 amperes na nag-Happy New Year nung nakaraan mga boss. Ayan. Ito pa rin yung zinc na ginamit natin. Pero yung mga lahat ng pyesa sa board, hindi na natin ginamit. Ito yun mga boss. Apat na piraso. Sumibak lahat. Ito na siya ngayon mga boss. Ito na ipapalit natin. Yung transformer papalitan din natin. Bago tayong rewind. Pang 3 amperes. Bali, papalit lang natin to dito. Yung EI na lang yung gagamitin natin dito. Yung magnet wire, papakilo na natin yan. Pakilo na yan mga boss. Hindi na natin magagamit yan. Solid na solid mga boss. Sobrang tigas. Fiber yung ginagamit ko. Kaya kailangan pag fiber ang gamit natin mga boss, sigurado tayo sa rewind natin. Kasi masasayang yung magnet wire. Hindi na natin yan makukuha. Naka-fiber yan. Ayan. Parang nilubog sa epoxy mga boss. Tigas niyan. Yan yung gamit ko para kahit na abutin kayo ng ulan, kahit paano may protection yung transformer, yung winding. Bubuuin natin yung tank mga boss. Hindi pwedeng hindi andar yan. Bali 200 na rin yung ginamit natin na tumawid dito. 200 na rin yan. Kaya yung 100, kung makikita nyo yung 100, 6 na piraso yan mga boss. Tatlo dito sa kabilang dulo. Tatlo rin yan doon sa kabilang dulo.
Parehas lang din ito nung una nating ginawang board. Yung sa 3 amperes, 6 amperes, ganun din, parehas lang. Parehas lang ang ano natin dyan. Ito yung negative natin. Yung negative natin. Ayan, lumabas yan dito. Yan yung negative. Ito yung diode natin. Para sa relay yan. Ito yan lumabas mga boss. Ito yan. Yan, yung matabang hinang na yan. Ito. Pumunta yan doon sa relay. Tsaka doon sa positive ng capacitor. Ito yung positive niyan. Ito yung positive ng capacitor. Ito yung negative. Yan yung negative. Yung negative niyan, kasama na rin dito yan. Bali, ito yung negative niyan mga boss. Yan. Negative ng capacitor yan. Diretso yan dito sa negative. Positive lang ng relay yung nakadiode ang pupunta dito. Kasi yung positive natin galing sa baterya. Sa input yun ng transformer dito yun. Diyan yun. Kaya yung pumasok dito yung negative lang. Positive na papasok sa kanya yung magsusupply lang sa relay. Para lumagatak yung relay. Parehas lang din yung una natin gawa. Ito yung negative niya. Isang paa sa kabila, isang paa. Magkakasama lang yun, negative yun. Dito rin sa kabila. Kapag binaliktad nyo yun mga boss, ganun din yung forma nun. Ayan. Nasa bandang kaliwa yan, negative. Pag binaliktad mo yan dun, yan, nasa bandang kaliwa pa rin ito. Ayan. Lahat ng negative. Ito naman yung mga 10 mga boss. Ayan yung mga 10. Ayan. Sa gate naman yan. Yung unang-unang paa nung MOSFET. Pag nakaharap sa'yo yung MOSFET yan, nakaharap ng ganyan yung MOSFET sa'yo. Ayan. Yung unang-unang paa dito. Nandyan yung 10. Ayan.
Ayan. Lahat yan, pare-parehas yan. Lahat yan may 10. Lahat yan may 10. Pag inikot mo sa kabila yan, ganun din yan. Kung ano yung forma sa kabila, ayun yung 10. Ayan yung 10. Ayan, ganyan siya. Pagdating dito, magkakasama na yung paa ng 10. Ayan. Kasi, ayan. Ayan na yung mga 10. Ito yan mga boss. Tsaka yun. Kasi, yung 200 na nilagay natin na resistor, yung nakarelay. Ayan, nandito galing sa 10 yan. Ayan. Ito yung relay eh. Ito yung relay mga boss. Ito yung kabila. Ito yung kabila. Ito na yung 10. Papasok yan 10 dun sa relay. Pag lagatak nun, ito dito. Ito yung 100. Ayan. Pupunta yan dito. Ayan. Sa drain. Yung gitna. Kailangan galing dito, pupunta doon. Pag lagatak ng relay, tatawid siya dito sa drain. Ayan, sa kabila, ganun din yan. Pag binaligtad nyo, ayan. Ganun din yan. Ito, dito ko naman kinuha yan. Ayan. Yung sa gitna ng paa, sa drain. Ayan, tinawid ko dyan. Ito yung magkasama lang itong dalawang ulo na yan, mga boss. Magkasama lang yan. Ito. Nakaseries yan. Ayan, lumabas yung ano. Ayan yung paa nila. Silang dalawa lang yan. Sa kabila, ganun din yan. Ito, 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 ito. Ito. Ito naman sila. Solo nila yan. Abangan nyo yung diagram nito mga boss. Saka ito, sama na rin yung nag-request nung may ilaw. So, bali kulay green yung available kong ilaw. Green yung ilalagay ko. Sasabay lang to sa relay mga boss. Yung supply ng relay para pag pindot mo, saka lang siya iilaw. Sasabay nyo lang sa supply yung relay.
Yung negative positive na ng relay, yun, ito yung positive, ito yung negative. Gawa nyo ng paraan kung saan nyo ilulusot yan. Halimbawa, dito, sa dulo. Yung testerin nyo yung negative positive nitong bumbilya. Lagay nyo sa times 1. Negative positive yan eh. Ayan. Papansinin nyo yung ulo nun, may isang maliit, may isang malaki. Hindi siya iilaw pag baliktad mga boss. Ibig sabihin yun yung positive. Yun yung positive mga boss. Yung positive eh yung malaki, yun yung malaki dun sa loob. Ayan. Ilaw yan mga boss. Kulay green yung ilalagay natin. Wala tayong ibang kulay na para kitang-kita sa gabi. Sa relay lang yung nakalagay mga boss. Kung ano yung supply, o kaya diyan sa capacitor na yan, kasi hindi naman siya iilaw hanggat di ka nagpipindot dahil ito yung supply eh. Hindi siya iilaw kung hindi ka magpipindot kasi doon mo ikukuha sa supply na, yung pumasok na doon sa relay. Doon sa paanan ng capacitor, hanap kayo kung saan nyo pagagapangin pa dyan. Itong sa akin, baka dito ko gumapang to sa loob. Depende kung saan ko ilalagay yung, yan, halimbawa, ito yung positive. Ito yung negative eh. Ito yung negative. Ito yung positive. Ayan, pagagapangin natin yan dyan. Oh. Maluwag pa yung loob eh. May dalawa pang maluwag. Ayan. Diretso yan doon. Ibig sabihin, ang forma niyan, pag ganito. Baka medyo lapit na tayo ng konti. Yan, pwedeng ganun mga boss. Yun yung ilaw natin. Yun yung positive. Baliktad.
Pag ganun. Kaya kasi yung malaking ano, yung positive ng bumbilya ng LED natin. Ayan. Diretso mo na yan doon. Diretso mo na yan dyan. Ayan. Paabutin mo lang yan dito mga boss. Positive yan, paabutin mo dito sa diode. Tapos ito, paabutin mo na rito sa negative. Ayan, pag pindot mo nung ano, iilaw na yan. Ayan. Oh. Pero gagawa pa rin tayo ng diagram nito mga boss. Gagawa ko pa rin yung nag-request nito. Iilaw siya doon. Tutusin, wala siyang pakinabang mga boss. Kasi nandyan lang din siya eh. Nasa loob lang din. Pero pag sa gabi mo gagamitin yan, lalo't naka fiber yung ibabaw nung ano mo. Yung ibabaw nung stunner mo. Magre-reflect yung liwanag niya. Aakyat yung liwanag niyan doon sa taas. Ayan mga boss. Ayan. Ganun lang yan. Mamaya, hinangin natin yan. Medyo babaklas pa tayo ng transformer mga boss. Babaklas pa tayo ng transformer. Papalitan pa natin ng winding. Baklasin pa natin to. Mga boss, hintayin nyo. Hintayin nyo kapag gumana to. Update ko kayo kapag gumana. Ayan mga boss. Sabog. Putok. Apat. 60 amperes yung battery ginamit. Bagong-bagong battery. Pero siguro medyo may kalumaan na rin siguro mga boss. Kasi malalaking baterya talaga yung naisalang dito. Yung mga una pa to. Ito pa yung mga una kong ano, nasementado yung ano, resistor. Ito pa yung mga unang binuo ko. Na kahit mahulog sa tubig, may protection. Kaso hindi na maganda. Kailangan na rin siguro talaga palitan. Pero itong mga to, magagamit pa rin naman yan mga boss. Pero pag walang wala talaga. Meron pa naman tayong stock ng mga pyesa.
Ayan, paano mga boss? Shout out sa inyo. Shout out ko sa mga lahat ng subscriber ko. Kay Boss Domingo, shout out sa iyo, boss. Pinakang masugid kong taga-subaybay. Si Boss Domingo. Yan, lalagay ko sa screen yung pangalan mo, boss. Ayan, sa ibabaw ng screen. Ano mga boss? Update ko kayo kapag nabuo ko na. Yun yung ilaw natin. Simpleng-simple lang ikabit yan mga boss. Doon lang yan. Sabay nyo lang sa relay yan. Kung saan papasok yung supply. Lagyan nyo ng 1K na resistor yan mga boss. Hindi ko pala nasabi sa inyo. Yan, may resistor pang 1K yan. Ilaw na yan mga boss. Sisiris nyo lang dyan. Kahit sa negative, kahit sa positive, pwede yan. Singit nyo lang dyan. Kahit siguro nakabalagbag na. Kahit pag ano na yung resistor, ayun, kahit dito sa ilalim nito pwede. Kahit sa ilalim niyan. Kahit sa ilalim nitong yan, dyan, pwede ka nang maglagay ng resistor dyan. 1K mga boss. Kahit 1K lang. Didiretso nyo lang yan, iilaw na yan. Pero kailangan may resistor mga boss ha. Pupundi yan. Magiging kulay orange yan, kulay green na yan. Isang ano lang yan. Isang kisap mata lang yan, kulay orange. Yan, didiretso mo lang yan dito. Negative. Ito, dito, positive na. Yan yung diode natin eh. Ito yung relay. Ito yung coil ng relay. Ito yung negative, ito yung positive. Ito yung diode. Yung makapal na hinang na yan. Itong negative, diretso na yan dyan. Sama na nitong mga yan, yan, yan. Source yan mga boss, yung negative. Yung source, yung nasa ayan.
Nasa bandang kanan pag nakaharap. Nasa bandang kanan pag nakaharap mga boss. Yan yung source. Yung negative natin. May resistor tayo sa negative na 100. Pumunta rin yan sa 10 dito. Malaki lang yung 10, yung 100 sa 10. Kaya hindi nagtapat yung ulo. Yun. Pero ito, yung ulo nito tsaka yung ulo nun, magkasama lang yun dito. Ayan. Ayan, dito na yan mga boss. Bumaluktot na rito yung ano, bumaluktot na rito yung 100. Ayan, bumaluktot na dito yung 100. Ito. Pumunta yan dito sa mga 10. Tapos yung isa, dito na yun. Ayan, negative yun. Yung huling-huling paa. Yung unang-unang paa pala mga boss. Pag nakaharap sa iyo yung pyesa. Ayan. Ito, nakakabit na yung ilaw mga boss. LED ilaw. Testing natin. Sabay lang yan sa lagatak ng relay. Ito yung diode. Mga boss. Ayan. Yan ng 1K. Eh, may 1K yan mga boss. Ayan, maliit na. Ayan, may 1K na. Ayan, maliit na resistor. Brown, black, red yan mga boss. 1K. Brown, black, red. Ayan, maliit na yun. Ayan, maliit na yun. Ayan. Brown, black, red. Kahit sa mga ampli, sa mga board ng ampli, meron yan. 1K. Pero LED, binili ko talaga to mga boss. Stock ko talaga yan. Yan lang na-stock. Yan lang ang naiwan, yung kulay verde. Sabay lang yan sa lagatak ng relay. Paglagatak ng relay.
Ayan yung diode. Ayan yung ilaw mga boss. Ayan yung linya ng ilaw. Ito yung positive. Ito yung positive. Resistor yan. Ito yung resistor, tumawid eh. Sa likod, ayun o. Ayun. Ayan, maliit na resistor na yan. Tumawid yan. Ito yan. Ito yung tumawid dito. Pumunta dito sa diode. Ayan. Nakakonekta yan. Dito yan. Sa diode. Yung negative natin, ayan, dito ko pinagapang mga boss. Ito ko na nilagay, ayan. Negative to eh. Ayan. Sundan niyo yan, negative yan. Ayan. Diretso doon. Kasi kung dito ko ilalagay sa loob, dito yan, tututok dapat dito yan. Masyado nang masikip yung loob mga boss yan. Nahirapan na tayo maghinang yan. Kaya pa naman yan, kaya lang eh, mas malapit na dito. Ayun, mas malapit na yung negative doon. Lahat naman ng paraan kung saan nyo padadaanin, nandyan lang yan mga boss. Para maiwasan yung may jumper kayo dito sa kabila. Kung papansin niyo, walang naka-jumper dyan. Wala akong tumawid na ano yun, na wire dyan. Yung iba pag ano, may mga naka-jumper dyan. Ako hindi ganun mga boss. Yung mga gawa ko walang naka-jumper dyan. Ito lang talaga yung negative. Diyan ko talaga nilalagay sa ibabaw yan. Pero yung tatawid tayo ng ano doon, jumper tayo dyan. Wala yan. Lahat yan nandito sa likod. Yan. Habang ginagawa nyo naman, mapag-iisipan nyo kung saan nyo padadaanin. Huwag kayong banat ng banat. Pag-isipan nyo rin kung saan nyo padadaanin. Yan ang ilaw mga boss. Ayan, boss. Ayan yung request mong ilaw. Diagram na lang kulang natin. Hintay-hintay lang, abang-abang lang tayo sa diagram mga boss. Ayan.